Magkano nga ba ang kinikita ng isang Foodpanda rider kapag bisikleta ang gamit? Tara, pag-usapan natin mga Tomodachi. Kung gusto mong maging Foodpanda rider gamit ang sariling bike, para sa iyo ang vlog na ito. Panoorin mo ito, Tomodachi. Alam nyo ba na kayang kumita ng bike rate mula eight hundred hanggang one thousand pesos o higit pa, depende sa sipag mo. Ikaw pa ang may hawak ng oras mo. Oo, tama yan mga Tomodachi. Ikaw ang may hawak ng oras mo. Dahil ikaw ang mamimili ng session, halimbawa sa umaga, sa tanghali at sa gabi. Tulad sa umaga, pwede kang kumuha ng four hours sa tanghali at sa gabi. Pero depende sa'yo yan kung gusto mo kumuha ng schedule hanggang gabi. Kaya ikaw may hawak ng oras mo. At isa pa sa kagandahan kapag bike ang gamit mo, hindi mo na kailangan ng gasolina, Tomodachi. Solo mo na o buo ang kita mo nang walang bawas. Kaya makukuha mo ang sahod mo sa maghapon ng buo. At isa pa sa magandang benepisyo kapag bike ang gamit mo, isa ito sa magandang exercise, pantanggal ng uric at ng kolesterol. At isa pa sa kagandahan kapag bike lang ang gamit mo, malalapit lang ang mga booking mo. At kung meron man na malayong booking na dumating, pwede mo naman na huwag kuhanin, Tomodachi. At isa pa sa kagandahan kapag bike rate, open tipping dito mga Tomodachi. Ang ibig sabihin, nagbibigay ang mga customer ng tip. Kaya meron tayong extra income dito mga Tomodachi.